Magandang hapon po. Muli, si Jed Ginto sa Bahay Teknik para na naman sa isang kabanata sa ating serye ng mga video. Sa pagkakataon po nito, itatanghal namin ang Armadillo brick oven at kung paano ito gamitin. At ngayon, meron din po kaming inilagay na pinto. Sa halip na yung karaniwang metal na pinto na flat, ay ito po yari sa bricks. Firebricks ulit ang pinto at napakaganda ng lapat niya dito sa harap. Kaya matitipon ng init pero hindi siya masasakal ang apoy sa loob at tuloy-tuloy na makakapagluto sa loob nang ang init ay naiipon. Yan. Ngayon, ang isa pa pong mahalagang pagbabago nito ay maaari itong sindihan gamit ang gas o ang kahoy. Kaya papaliwanag ko po ang mga piyesa ng gas burner nito. Una ay nag-fabricate kami ng aming sariling disenyo ng gas burner, stainless tubes, na merong mga slots sa kanyang gilid. At ito po ay ilalapat natin sa loob ng oven. Papasok siyang ganyan dito at saka ikakabit. Ngayon po, ang burner na yan sa loob ay ikakabit natin dito sa valve, gas valve dito sa labas. Kaya ang mga piyesa po nito ay itong cap, itong control valve, at yung nozzle nandun sa loob. Yan. Kailangan natin itong pihitin gamit ang yabe para ikonekta sa burner sa loob. Habang nakapwesto na po ang dulo nitong burner sa butas ng dome, kakabit na po ang cap at kailangan po pihitin ng yabe. At siyempre ito ang regulator valve at ang hose ng gas. Pansinin niyo po na ang hose na ito ay papunta sa ibaba. Oops, kailangan pa lang ito i-secure natin mabuti for safety at hindi ito aksidenteng mahugot. Kaya lagi pong nakasecure ang hose clamp.
Para hindi aksidente mahugot ang hose. Pababa po sa T-connection sapagkat meron pa tayong burner sa kabila at patungo sa tangke ng gasol. Yan na. At dito naman gagaling ang ating gas. Ngayon po ang pagsisindi, pirasong papel, ilagay sa loob, buksan ang tangke, at unti-unti buksan ang gas valve. Yun. Kabila naman. Ayan. Habang bukas po ang gas valve, kailangan nating timplahin nang sa gayon ay makuha natin ang pinaka magandang apoy. Yun ay yung maasul. Kailangan nating, ibig sabihin sa apoy na ito ay marami ang gas, kulang ang hangin, kaya babawasin natin ang gas. Ayan. Binabawasan ko pong bahagya ang gas upang makuha natin ang mas posibleng pinakamaasul na kombinasyon. O, ayan na po ang the best na makukuha natin. Dilaw, asul na mahina. Oh. Ayan. Okay po. So, ganyan. Ganyan kombinasyon. Hindi kailangan napakalaki ng apoy. Ang kailangan natin ay yung malinis at malakas na apoy. Matapos po yan ay kailangan na natin preheating. Sara muna natin at iwan ng mga hanggang 15 minutos at i-check natin ulit ang temperature matapos ang 15 minuto. Sara ang damper. Yan. Sarado. Ayan. Matapos po ang 15 minutos, silipin na natin ilan ang temperature sa loob. Ayan, buhay pa po yung apoy. Hindi naman namatay kahit sarado ang kwan. 153, 155 degrees Celsius, 15 minutes. Hintayin po natin ng another 15 minutes pa.
Tingnan natin ulit ang temperature sa loob. Ayan, meron na po tayong 293 degrees. Pwedeng pwede na para sa pizza. Sasalang na po tayo ng after. Ayan. Ang pangalawa. Ayan. Kasya pa po ang isa pa na magkakasabay. Okay. Tatlo. Okay.
Dapat pag nilabas ay nagpalitayo na.
Ooh. Ayan. Yan. Perfect lang. So ngayon po, bakante na yung likod kaya susulong ko na itong nasa harap. Ikot, ikot. Ayan, kumukulo na.
Take out ko na po nila.
Ha?
Take out ko na po.
<laughs>
Pirang sana.
In less than 3 minutes.
Wow.
Yung ilalim.
Yeah. Yeah, okay.
Ngayon po tapos na yung ating test para sa gas burner. Ang susunod po nito ay yun namang paggamit ng kahoy. Well, mas simple po yung paggamit ng kahoy. Ang kailangan lamang ay hayaang gumapang ang apoy papunta sa kahoy. Huwag ipapatong ang fuel sa ibabaw ng apoy. Mag-build up muna ng maliit na apoy, nakatabi ang fuel sa kanya hanggang madarang, hanggang sa gumapang ang kahoy papunta sa gatong. Yan. At pagka malakas na ang apoy, saka po natin itulak sa isang gilid ang lahat ng baga. Ingatan po na kung gagamit ng kahoy, huwag itatapon, huwag ibabagsak sa loob ng inyong sahig upang hindi magasgas ang iyong sahig. Hayaan na dahan-dahan, pwedeng gamitin po ang pizza pan na ito at iset ang kahoy sa mga panabi. Huwag ipapatong sa apoy. Hayaan lang na madarang ang kahoy at gumapang ang apoy papunta sa gatong. Marahan pong iset, ingatan na huwag magasgas ang inyong sahig. At matapos yun ay saka igilid sa isang tabi. So ngayon po nakita natin na sa armadillo oven na ito ay kakasya ang 6 na 10 inch na mga pizza o 4 na 12 inch diameter na mga pizza. Nangailangan po ito ng 1 hour na preheating. Umakyat na siya sa 300 degrees centigrade. Kaya inabot ng less than 3 minutes ang bawat isa. Yan. At habang nasa 300 degrees po ang loob ng oven, ayan, pansinin niyo po na ang temperature dito ay ayan, 53.9. Pwede pang, ayan, pwede pang yakapin para kayo nagyayakap sa mainit na unan. By the way, ito po ang aming little garden. Mga compost na aming tinimpla, naging potting mix, tinamnan ng basil. At ngayon ay magtatagpo na sila ng pizza. Ayan na. At ang pizza naman ay magtatagpo na rin kami. Oh. Okay po. Yan, so magandang hapon po ulit at sa ngalan ng Bahay Teknik, yan po ang Armadillo Oven.